Fuck boys and girls, anong lagay? Abay, pag-usapan natin ngayon tong medyo controversial at nakaka-curious na topic. Bawal daw tumaba sa Japan? Totoo ba to o isa lang tong exaggerated na internet myth na napunta sa kung saan-saan?
Kwentong pambihira. Sumubaybay, subscribe, subscribe. Fact Yo Daily Facts sa history.
Alam mo, marami na kasing nababalita tungkol dito. Yung iba sinasabi na sa Japan daw, kapag mataba ka, pwede kang multahan o sipain sa trabaho. Yung iba naman sabi, bawal lang lumagpas sa standard waistline. Eh ikaw, kung sakaling magbabakasyon ka doon, tapos busog na busog ka sa ramen, sushi at tempura, may posibilidad bang maaresto ka kasi sumikip ang pantalon mo? <laughs> Ay teka lang, bago ka pa magpanic at itigil ang pagkain ng rice topping, linawin muna natin to. Ganito yan, noong 2008, naglabas ang Japan ng tinatawag na Metabo Law o Metabolic Syndrome Prevention Law. Hindi to ibig sabihin na may pulis ng taba, ha? <laughs> Ang layunin talaga nito ay iwasan ang obesity at mga sakit na kaugnay nito, lalo na yung mga sakit sa puso, high blood at diabetes. Aba eh, hindi mo rin sila masisisi. Ang Japan kasi, isa sa mga bansang mabilis tumanda ang populasyon. Marami sa kanila, seniors na, kaya mahalaga sa gobyerno na manatiling healthy at productive ang mga tao kahit matanda na. Ngayon, ito ang interesting part. Bawat empleyado sa Japan na edad 40 hanggang 74 ay kailangang ipasukat ang kanilang baywang kada taon bilang bahagi ng health check-up. Kung lalaki ka, dapat hindi lalagpas sa 33.5 inches ang baywang mo. Kung babae ka naman, dapat below 35.4 inches. Ngayon, baka ang reaction mo ay, "Ha? Grabe naman, pati baywang may limit." <laughs> Eh, oo, pero teka, hindi ito kasing higpit ng tunog. Hindi ibig sabihin na kapag lumampas ka ng kalahating pulgada, bigla ka na lang huhulihin ng mga pulis o sisitahin ng mga health officers. <laughs> Hindi ganon. Ang totoo, ang Metabo Law ay para sa mga kumpanya at lokal na gobyerno, hindi sa mismong empleyado. Ibig sabihin, kung marami sa mga empleyado mo ang lumalampas sa healthy waistline, mapipilitan ang kumpanya o munisipyo na magpatupad ng health programs tulad ng libreng fitness classes, nutritional seminars o medical checkups. So, sa madaling sabi, encouragement lang talaga siya. Walang manghuhuli, walang multa, walang fat police. <laughs> Pero grabe rin, no? Habang dito sa atin, pag may belly fats, sinasabing sign ng kasaganaan. Sa Japan naman, symbol daw yan ng health risk. Eh ikaw, kung isipin mo, may sense din naman. Ang Japan kasi kilala sa disiplina. Kita mo nga yung mga tren nila, on time palagi.
Yung mga bata nila, maayos maglinis ng classroom. Kaya pati sa kalusugan, disiplina rin ang puhunan. Ngayon, gusto kong ipakita sa iyo kung gaano kalalim ang kultura nila pagdating sa kalusugan. Hindi lang ito dahil gusto nilang pumayat o magmukhang aesthetic sa Instagram, ha? Ito ay dahil sa konsepto ng Ikigai. Narinig mo na to siguro. Ang Ikigai ay parang dahilan mo para mabuhay. Isang kombinasyon ng passion, mission, vocation at profession. At sa Japan, kasama sa Ikigai ang alagaan ang sarili para mas tumagal at maging kapaki-pakinabang sa lipunan. Abay, hindi lang basta diet yan. Life philosophy talaga. <laughs> At alam mo ba, dahil sa ganitong mindset, ang Japan ay may isa sa pinakamataas na life expectancy sa buong mundo. Average na 84 years old. Imagine mo yon, habang sa ibang bansa, stress na sa 50s, sila nakakapag-yoga pa sa 80s. <laughs> Isa pang nakakatawa, marami sa kanila hindi gumagamit ng gym culture na kagaya natin. Kadalasan, lakad lang, bisikleta, at balanced meals ang sikreto. Eh kasi naman sa Japan, normal lang maglakad ng 10,000 steps araw-araw. Try mo yan dito, baka sa EDSA pa lang give up ka na. <laughs> Pero syempre, hindi rin perpekto ang Metabo Law. Maraming kritiko ang sinasabing medyo pressuring daw ito, lalo na sa mga may iba't ibang body types. Hindi naman kasi pantay ang metabolism ng bawat tao, di ba? May iba, kahit konti lang kain, lumalaki agad. May iba naman, kain ng kain pero hindi tumataba. Kaya sinasabi ng iba, baka raw nagiging body shaming policy ito kung minsan. Pero sabi ng mga taga-Japan, hindi raw ganun ang intensyon. Ang goal ay prevention, hindi discrimination. Kung tutuusin, magandang model rin to para sa ibang bansa. Kasi ang punto naman talaga ay health awareness. Kung alam mo kung nasan ka sa health scale, mas madali kang makakagawa ng paraan bago pa maging malala. Parang sinasabi ng Metabo Law, "Hoy, alagaan mo sarili mo habang maaga pa." Simple lang, pero totoo. Eh ikaw, isipin mo rin to. Gaano kadalas mong chine-check ang health mo? Kadalasan kapag may sakit na lang tayo kumikilos, di ba? Pero kung gagawin nating habit, gaya ng mga Hapon, baka mas mahaba rin ang buhay natin mga Pinoy. Ay, hindi naman kailangan kasing higpit ng Metabo Law, pero yung disiplina at respeto sa katawan, yun ang dapat nating gayahin. Ay, siya nawa mga ka-fuck boys and girls, kung nagbabalak kang pumunta sa Japan, huwag kang kabahan, ha? <laughs> Hindi ka naman huhulihin kung busog ka sa ramen. Basta't marunong kang magpahalaga sa kalusugan, pasado ka na. Ito po ang Fact Yo Daily na nagpapaalala, hindi masama ang kumain, pero huwag ding sobra. Hindi masama ang tumaba, pero huwag ding pabayaan. Subscribe! <laughs>
Sumubaybay, subscribe, subscribe. Fact Yo Daily Facts, Sites and History. Fact Yo Daily Legends, What Ifs and Mystery. Fact Yo Daily, bawat araw bagong discovery. Sumubaybay at matuto. Fact Yo Baby. Imagine mo na.